Hello my dear! Love reading! Kumusta kayo? Ayan, so tingnan natin kung sinong gagawa natin ng love reading for today, collective. Tingnan natin kung sino. Sinong gagawa natin ng reading for today? Sino kaya? Aquarius! Okay, so love reading mo to. Pasensya na kayo my dear kung medyo madumi yung kuko ko ah. Hindi ko na kasi siya matanggal. Kasi nag-garden-gardening kami, so hindi ko na siya talaga malinis. Pero ganun talaga. Nag-garden-garden kasi kami. Okay, so Aquarius, love reading mo to or collective reading. Let's go na tayo. Tingnan natin kung ano ang masagap natin na energy or kaninong energy ang masasagap natin ngayon. Hopefully, energy mo. Kuha tayo ng oracle card. Kung mapapansin mo, my dear, pinaghiwalay-hiwalay ko na yung ating tarot. Ayan, oh. Pinaghiwalay-hiwalay ko na from Major Arcana, Sword, Cups, Pentacles, Wands. Tapos, lalagyan ko lang yan siya ng oracle card. Ayan. Okay. So, tingnan natin ha. Tingnan natin. Basahin ko muna to. Okay. Sabi dito, I am not sure I can meet your expectation. The pressure is too much for me. Okay. So, ito yung sabi mo, my dear. So, tingnan natin bakit mo nasabi yan. Kuha tayo ng card sa Major Arcana. Major Arcana. Tingnan natin. The Moon card. Okay. So, ang nakukuha ko dito, my dear, sabi mo kasi dito, I am not sure that I can meet your expectation. Okay. The pressure is too much for me. Okay, so ang tinutukoy dito, my dear, is more on isang tao na nagre-release siya sa'yo ng pressure. Okay, yun ang nakukuha ko. Parang, based dito sa energy ng Moon card, parang gusto mo siyang i-hold, parang gusto mo pa siyang hawakan, pero parang siguro ang dami niyang gustong mangyari, ang dami niyang expectation na parang hindi mo alam kung paano mo ma-achieve or paano mo ma-reach yung mga expectation na yon. Yun ang nakukuha ko. And at the same time, Nakita ko lang dito, my dear, ha. Ayan, kung makikita mo dito sa card, ayan. Yung chain, hindi ko alam kung ano ba to, printing error lang ba to? Pero parang mapuputol na rin yung swing mo. Okay, parang mapuputol na rin yung swing mo. Kasi parang nakasabit na lang siya ng ganyan. So, ang nakukuha ko dito is more on parang napipressure ka sa kanya. Okay, this is a love reading ha. So, napipressure ka sa kanya. Nakukuha ko sa card na to na posible na pag hinawakan mo pa tong connection ninyong dalawa, posibleng pati ikaw, alam mo yun, may masacrifice sa'yo. Yun ang nakukuha ko. Nang dahil sa pressure, yan, yung ganon. Okay. So, yun yung first card natin. Next card, punta tayo sa sword. Okay. Okay. Sabi dito, I feel unbalanced, uneasy, I don't know what to do, fix it. Okay? So, ikaw na to, parang you feel unbalanced, parang hindi na okay yung nangyayari sa'yo. Tingnan natin, my dear, ha? Let's get card. Kuha tayo ng card sa sword. The Nine of Sword. Ayan. So, nagkakaroon ka na ng Nine of Sword. You feel unbalanced, uneasy, I don't know what to do, fix it. Okay. So, posible nagko-cause na siya ng stress sa'yo. Ayan. Nine of Sword, di ka na makatulog. Nagkakaroon na ng unbalance sa life mo. Tama yung nakukuha ko kanina sa Moon card. Kasi, yung pressure kasi na nangyayari sa relationship ninyong dalawa. Okay? So, yun, yung may pressure na nangyayari sa relationship ninyong dalawa. Ang nangyayari kasi dito, my dear, parang ikaw yung nadadamage. Okay? Nagkakaroon ka ng Nine of Swords, sleepless night, stress, unbalance, pakiramdam mo, parang ang bigat-bigat ng everyday life mo. Okay? Yun ang nakukuha ko dito. So, definitely, gusto mo pang hawakan, my dear, yung connection ninyong dalawa. Pero, masyadong na-highlight yung ano dyan, ayan oh. Ayun oh, I hope nakikita mo si screen. Yung parang nagkakaroon na siya ng, huwag niyo tingnan yung kuko ko. Yung ano, yung chain ng duyan. Parang mapuputol na rin yung chain mo sa sobrang pag-aasikaso mo siguro sa kanya, sa pag-intindi mo, sa pag-unawa mo sa kanya. Parang pati ikaw, nadadamage ka na, may nangyayari na sa'yo. Okay, so next scenario, basahin ko muna in silent.
Okay. I push you away because I do not want the responsibility. Okay. So parang ang nakukuha ko dito, my dear, parang pinupush mo siya away. Teka nga, tingnan natin. Pinupush mo daw siya away eh. Let me see sa cups. The Knight of Cups. Okay. The Knight of Cups. Definitely ang nakukuha ko dito is parang may problema tong tao na to. Kung sino man tong tinutukoy mo dito, may problema siya. Okay. And posible, my dear, na kung ano yung ginagawa niya is meron consequence. Okay, may consequence. Nakukuha ko dito posibleng drinking habit, ganun, baka umiinom to. Tapos baka meron, parang may kinalaman sa bisyo ang nakukuha ko dito, my dear. Okay. Kasi kung makikita mo dito si Knight, nagiinom siya. Okay? And parang kaya mo siya pinupush or parang inaano mo siya kasi parang ayaw mo na masali or parang masangkot doon sa kung ano man yung magiging consequence ng kanyang action. Okay. So, yun ang nakukuha ko dito, my dear. Nakakakuha ko ng energy na baka parang pinagsasabihan mo siya and baka ang dating sa kanya doon is parang pinupush mo siya away. Pero wala ka namang masamang intention, my dear. Ang gusto mo lang siguro is parang magbago siya, yung ganon. Okay, next card natin over here is, basahin ko muna in silent. Okay, sabi dito, I cannot be vulnerable, <laughs> ay, hindi ko ma-pronounce, vulnerable with you. I rather hide in the darkness before I let you see inside me. Okay. So, tingnan natin. Ano nangyayari dito? The Page of Pentacles. Okay. May tinatago nga siya, my dear. Naglilihim siya sa'yo. Yun ang nakukuha ko dito, my dear. Naglilihim siya sa'yo. Ayaw niya magsabi ng totoo. Pero ikaw, pakiramdam ko may kutob ka na eh. May nangyayari dito eh. Yung pagiging childish niya or parang pagiging isip bata niya over here, kahit sabihin natin siguro na full grown na siya, talagang matured na siya, yung kanyang itsura, yung kanyang edad is matured na. Pero sinasabi dito, my dear, na parang meron siyang pagka-childish na energy. Yun ang nakukuha ko dito. Ayaw niyang umamin na parang may ano siya, may something sa kanya.
Kumbaga parang mas gugustuhin niya pa na magtago sa darkness before you can see inside me. Ayaw niya magpakatotoo. Yun ang nakukuha ko, my dear. I think parang meron tong problem. Parang meron siyang something, parang meron siyang, alam mo, nakukuha ko, my dear, is more on parang something na may kinalaman sa bisyo. Yun na nakukuha ko, my dear. Like, hindi naman to yung as in like yung bisyo na malala, posibleng alcoholic problem, or parang yung siguro ano siya sa porn, ano siya sa mga kalaswaan, mahala, yun nakukuha, may problema to. Kumbaga parang may something sa kanya, my dear. May something na nangyayari sa kanya inside. Sa kanya meron. And ayaw niyang aminin yun. Posibleng nakikita mo na yun sa kanya. And ang nakukuha ko dito, sinusubukan mo naman siyang tulungan. Sinusubukan mo naman, ayaw mo, actually parang ayaw mo nga siyang i-let go. Kasi parang iniisip mo dito, my dear, na ayaw kitang i-let go kasi baka lalo ka pang lumala or something. Okay, yun ang nakukuha ko dito. Sabi mo dito, let me read it in silent. Okay. Sabi dito, I think of you at night when the world is asleep and my mind is awake. Okay. So, I think because of concern. Okay, nag-concern ka sa kanya. Tingnan natin ha. Ay, kahit na my dear, pinagbubuhatan ka ba ng kamay nito? Kasi Nine of Wands to eh. Sinampal niya dyan si Nine of Wands. May problema tong tao na to. Kung sino man tong tao na to, my dear, may problema siya. Parang hindi niya na-appreciate na nandiyan ka. Okay? Ang lakas ng energy dito, my dear, ng actually, halos lahat ng zodiac sign nandito eh. Okay, halos lahat nandito. Pero ang mapanakit parang si Wands. Kasi nandito siya sa Knight of Wands. Posibleng energy ng Aries, Leo, and Sagittarius. Yun na nakukuha ko over here. Sakit sa ulo, ang Sword, Cancer, Gemini, Libra, and Aquarius. May emotional problem, si water sign over here. Childish na energy, Taurus, Virgo, and Capricorn. Cancer, Scorpio, Pisces, may problem. Pakiramdam ko parang may problem tong si water sign. Kung sa kanila parang may addiction problem, parang si water sign. Okay. Pero pwede naman sila lahat meron din. Pero mas malakas kay water sign. Nagko-cause ng stress sa'yo, imbalance sa life mo, si Sword. Okay, Aquarius.
Cancer, Scorpio, kapwa mo rin siya eh. Gemini, Libra, and Aquarius, okay? So, kung kapwa mo siya Aquarius, Gemini siya, Libra siya, yan ang nagko-cause siya sa'yo. Stress, talagang na-stress ka talaga niya ng bongga-bongga, bonggang-bongga. Immature, if you are actually dealing with Earth sign, Taurus, Virgo, and Capricorn, napaka-immature. Ayaw umamin, liar, sobra mapanakit, or parang gumagawa, posibleng sinasaktan ka physically, or baka sinasaktan ka emotionally is a fire sign. Pero hindi ko naman kino-close yun. Parang dinidisclose ko lang based on sa lugar nila kung nasaan sila. Ang nangyayari sa'yo dito, my dear, is nag-iisip ka kung bibitawan mo ba to or hindi. Okay. Kasi ayaw makinig. Ayaw talaga niya makinig. Ayaw niya magbago. Ayaw niya mag-change, my dear. Nararamdaman ko dito na super, super concerned ka talaga sa kanya. Gusto mo magbago siya. Gusto mo ayusin niya yung buhay niya. Yun ang nakukuha ko dito, my dear. Pero wala tayong magagawa. Dahan-dahan ka nang nadadamage dito, my dear. Okay, dahan-dahan ka nang nadadamage dito. Hindi na maganda yung nangyayari sa'yo. Hindi na maganda yung naidudulot sa'yo ng tao na ito. Okay, so i-priority mo yung sarili mo, my dear Aquarius. Kasi dapat kasi, di ba, pag sa usapin ng love, my dear ha, correct me if I'm wrong. Dapat, wala naman tayong pipiliin sa pagmamahal eh. Kahit anong background mo, kahit anong nakaraan mo, maski sino ka pa, mamahalin kita. Diba? Ganun naman talaga dapat yung love. Pero, if just in case meron kang problema, dapat baguhin mo yun ngayon. Kasi, you are in a relationship na eh. Hindi ka na, kumbaga parang hindi ka na nag-iisa sa journey ng mundo. Meron ka nang kasama sa buhay. Yun ang nakukuha ko dito eh. So sana ma-realize niya yun na parang hindi ka niya kalaban, Aquarius. Kakampi ka niya. Okay. Sa relationship na to parang dapat, 'di ba, give and take kayo. Hindi yung typical na parang pag dito may energy ng pananakit, dito may pagiging immature, dito naman merong parang addiction, dito nagko-cause ng stress sa'yo, nagko-cause ng sleepless nights sa'yo. So, alam mo yun, sana mabago niya ito. Kasi my dear, kung paki-analyze ha, kung hindi niya naman kaya talagang baguhin, my dear, so I think it's about time na i-let go mo na itong tao na ito. Kasi kawawa ka naman. Ikaw yung madadamage dito, my dear. Ikaw yung mapipinsala, 'di ba? And sayang yung value mo, sayang yung pagmamahal mo, sayang yung work mo, sayang yung effort mo. Hindi naman din niya napapansin, hindi naman din niya na-appreciate. And also yung energy kasi ng moon is connected yan sa energy ng secret. So baka masyadong maraming secret tong tao na to and hindi ka niya pinagkakatiwalaan, hindi siya nag-o-open up sa'yo. Yun ang nakukuha ko dito, my dear Aquarius. So, ang hirap, napakahirap na magkaroon ng ganitong partner or ganitong ka-relationship.
Napakahirap nito. Stressful talaga siya, my dear. Nakikita mo naman sa ating mga cards over here na kung ano yung scenario, okay? So, my dear Aquarius, I hope na nakatulong sa itong reading na to. I hope na nagkaroon ka ng na-enlightened ka or naggabayan ka ng reading natin. If nagustuhan mo yung ating reading, don't hesitate na mag-subscribe. Click mo yung notification bell para ma-update ka every time na meron akong mga new uploads. And kung nagustuhan mo to, mag-iwan ka ng thumbs up kasi malaking tulong po yan sa ating channel. And kung sa tingin mo kapupulutan to ng gabay ng ibang tao, pwede mong i-share itong ating reading. Okay, pwede mong i-share kung gusto mo lang naman. And pwede ka rin mag-comment sa baba. Nababasa ko yung comment na yan sa loobin mo. Pwede ka mag-comment ng resonate or hindi ka naka-resonate o hindi ako anything, my dear, na may kinalaman sa loobin mo, pwede mong i-comment yan sa baba, my dear. Okay? So, my dear, sa mga hindi pa nakakilala sa akin, my name is RJ, also known as Apo J. Maraming maraming salamat po sa pagsama sa akin sa reading na to hanggang sa dulo, mula umpisa hanggang dulo. Until next time, bye-bye! Thank you, my dear. Thank you, thank you very much.